One week old nating Muscovy ducklings. Siyam na piraso. Ayan, siyam na piraso guys.
Ayan.
Ang yari, yung mga manok sa paligid nila.
Yun.
Yun.
Salamat.
Yes.
Idol, salamat ha.
Sige sir, sige sir.
Shout out na lang sa asawa ko, Carmen Irabon.
Oh, shout oh. Siya?
Carmen Irabon sa Hong Kong.
Carmen Arabon, saan siya?
Irabon na sa Hong Kong.
Hong Kong. Ayan, shout out ma'am Carmen. Ito si Sir Ajit, kinuha na yung inyong additional na Muscovy duck, Muscovy ducklings. <laughs> Sige sir.
Salamat.
Ayan guys, January twenty-six, two A M. Ayan. Nakita niyo ba yan? Namimisa na naman yung ating mga nakasalang. Hmm. Ito yung iba. Ayun. Can you see it? Ayan guys. Ilan na ba yan? Dalawa? Parang dalawa na yung nakikita ko. Ah, hindi. Tatlo. Tatlo guys. Hmm. Sure. Hindi natin pwedeng buksan kasi kasalukuyan po namimisa. Lalabas kasi yung yung ano, yung uh, moisture lalabas ba? Hmm. Yun. Okay guys, so update ko na lang kayo. So ngayon po ay January twenty-six, two A M. Yan. Pinasilip ko lang sa inyo. Uh, bukas natin titignan pagka kompleto na. Time check. Uh, five minutes to eleven ng gabi, January twenty-six. So, uh, kanina nga po ng madaling araw ay sinilip natin. Ngayon po ay maglalagay na tayo sa box. Yan. Kasi marami na pong tuyo at uh, hinihingal na. Ayun na sila guys. So, ito po yung mga bagong papisahan natin. Ito po ay halo-halo na. Uh, kabir. Ito kabir to. Malinaw na malinaw. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ayan. Ito. Ah, kapipisa pa lang guys. Ayan.
So ito ay ilagay na natin dito. Naka-ready na yung kanilang kalalagyan. Paglalagyan pala, kalalagyan. Paglalagyan, ayan. Hmm. Yan. Maraming kabir, guys. Kitang-kita sa kulay pa lang eh. Maraming kabir. Hmm. Yan, hindi mo natin nalalagyan ng tubig. Ay, na tubig ng pagkain. Kaya alam mo na natin na ano. Ah, may naiwan. <laughs> May naiwan, oh. Oh, buti hindi nalaglag. Hmm. Yan. Sara natin. Kasi yung iba basa pa. Yan, tatakpan lang natin yan guys ng ganyan, oh, para ano. Para mainit pa rin ba. Yan. Ayan guys, so ito ay uh, check natin uli bukas. Alas onse ng gabi, January twenty-seven. Ayan guys, so meron na namang, meron pa rin namisa. Ito ay uh, two, four, six, anim. Naka-anim pa rin tayo. And uh, may isa po tayong Shamo. Ito guys, so Shamo yan. Hmm. Hanguin na, hahanguin na natin. At uh, isasara ko na yung, uh, papatayin na natin yung incubator. Yan. Anim. Yan. So ito ay, ayan. Hmm, okay naman sila. Ihahalo na natin dito. Hmm, baba, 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 baba. Oh, ah, ayaw bumaba. Ayan. Ayan na guys. So ayan po, ayan po yung ating mga bagong pisa. Ayan sila. So twenty, uh, fifteen plus six, twenty-one. Naka twenty-one na uh, chicks po tayo ngayon. Ayan. Ayan sila. So ito ay uh, mamonitor pa natin. Meron pang, baka meron pang gumalaw dyan. Meron, may malaglag pa dyan. Usually kasi mga day old eh, may mga nalalaglag pa dyan. Ganda nung ano. Ang ganda na naman ng Shamo. Ayan. May Shamo na naman tayo. Ayan. Yan, tignan natin bukas guys. Update ko kayo. Ito po ay uh, may buyer na naman. <laughs> Ayan. I-confirm ko lang kung talagang kukunin niya. And uh, saka ko po i-announce kung sino. Ayan.
Yan, oh.
Yes, sir. Ayan mo, ayan mo nilalagay.
Oh, dito na.
Yan.
Diyan na yun siguro.
Ay guys, ayan, dito po si Sir Haji Rabon. At uh, siya po yung kukuha ng mga ducklings natin. Hindi ko na pala babox. Nagdala, oh. Diyan na, sige. Okay, sir. Doon ka muna sa kubo. Ngayon po ay alas siyete na umaga. Ayan. Pasok muna, sir. Oo, ayan. Buka muna dyan. Kunin ko lang at sa likod eh. Ayan. Ayan. Ito po yung mga ducklings na kukunin ni sir. Muscovy ducks. Oh. Bali, ano to? Ano to? Siyam. Yan. One week old. Oh. Ah, may itlog na ng mga Rhode Island. So, agaw mga itlog na ya. Alas siyete pa lang ah. Hmm. Yun na. Ah, mabasa ka pa ya. Ah, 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 ah. Hmm. Yan. Yan guys. Yan po. Ayan po ang uh, one week old nating Muscovy ducklings. Siyam na piraso. Ayan, siyam na piraso guys. Tayo doon. Itlog ka? Oh, ang aga mga itlog ah. Aga mga itlog guys oh. May dalawa ka agad oh. Alas siyete umaga pa lang. Okay, so alright. Ah. May lalagyan si sir doon eh. Buti na lang meron siyang crates. Ayan. Ito sir. Yan. Ah, tignan ko muna. Yan.
Maliliksik.
Mm-hmm. Index yan.
Yan.
Bali siya, may humabol na isa eh.
<laughs> Ito, ito.
May nagpisa doon sa isang ano, parang naidagdag kong itlog. Napisa niya yung isa. Ginawa ko, kin kinuha ko para ituloy niya yung ibang nililimliman niya. Kaya naging siyam.
Pero maganda magpisa yung ano mo, no?
Hmm.
Yung isang inahin mo.
Maganda. Pero meron ding ano, meron ding tatlo lang, ganun.
Oo.
Oh.
Pwede siya, hindi siya kaya sa incubator, idol, no?
Hindi. Hindi, inaaral ko pa nga yan eh.
Oo.
Inaaral ko pa na ano. Kasi mas maganda kung sa incubator sana. Para sabay-sabay ang ano. Mm.
Meron ako doon, idol, laki. Barako ko. Matanda na siguro. Galing Tarlac yun eh.
Na, na Muscovy duck.
Oo. Kaso lang, hindi, parang hindi na nagkumakasta.
Pag, pag matanda na kasi, hindi sumasampa eh. Yung ganun nangyari sa dalawang kinatay ko eh. Wala na, hindi. Kumakain na lang na kumakain eh.
Sabi ko, baka pag-uwi ni Commander, katay na lang.
Oo. Pakatay mo na lang.
<laughs>
Ayan o. Oh. Yung may dalang crate si Sir oh.
Yeah. Panigurado na.
Oo. Pero yun, ano, matitibay yung ganyan.
Mm-hmm. Kaya nga dati idol, nag-alaga rin ako ng kaber.
Tibay yan? Oo.
Nag, nag ano, nag, ano ba tawag nun? Yung nagpur, nag, mga manok na Texas.
Oo.
Namatay yung mga manok ko.
Oo.
Ganun pala yun?
Kasi kahit may sakit na sila, parang baliwala sa kanila.
Oo. Ito, wala to. Walang problema to.
Oo.
Kaya sabi ko, ayoko na mag-alaga muna ng manok.
Kahit may sipon yan, wala. Parang normal lang sa kanila yun.
Kaya,
Ang yari, yung mga manok sa paligid nila. <laughs>
yun.
Yun.
Salamat.
Yes.
Idol, salamat ha.
Sige sir, sige sir.
Shout out na lang sa asawa ko, Carmen Irabon.
Oh, shout oh. Siya?
Carmen Irabon sa Hong Kong.
Carmen Arabon, saan siya?
Irabon na sa Hong Kong.
Hong Kong. Ayan, shout out ma'am Carmen. Ito si Sir Ajit, kinuha na yung inyong additional na Muscovy duck, Muscovy ducklings.
Sige, salamat.
<laughs> Sige sir. May lakad ka pa niyan?
Oo eh.
Hmm, kaya pala. Oh. Kamarin, ano?
Oo.
Konto Kamarin.
Kapit lang, ang bilis lang ang biyahe.
Oo, oh, sandali lang yan.
Dali lang.
Oo.
Salamat, idol ha.
Sige, ingat.
Salamat.
Ingat. Ayan. Ayan, salamat kay Sir Haji Irabon. At uh, napakiyaw na naman yung ating mga Muscovy ducklings. Ayan, shoutout kay Ma'am Carmen from Hong Kong, kanyang uh, misis. Ayan, bago tayo magtapos, ikutan muna natin yung ating mga Muscovy duck. Uh, sa mga bago sa channel ko. Ayan, ito po. And uh, ito, meron na naman po tayong pasyente pala. Yung ating kabirhen ay uh, may sakit na naman, mahina. So, in-isolate na natin siya. Ayan o. Oh. Ito may mga naglilimlim tayo. Ayan, mga naglilimlim yan. Ito. Bali, apat yata itong naglilimlim. Ito kasi naglilimlim din to eh. Ayan. Ayan guys, oh. Naglilimlim din yan eh. Kakalimlim lang yan. Teka, tanggalin nga natin to. Bilangin natin yung mga itlog. Oh, meron. Meron sa lapag ah. Oh. Ito kasi yung ano eh, pagka umuulan, ito yung pinaka shade nila. Hmm. Saan galing to? Ah, yan to. Ay, sorry, sorry. Sorry. Takot tuloy. <laughs> Hmm. Ilan to? Dami mo itlog ah. Dami na nililimliman guys oh. Hmm. Hindi natin yung ano. Ginagamit nila yung balahibo na yun eh. Pang tabon sa ano, itlog nila. Pabalik naman yon.
Na ano lang siya. Bumababa naman talaga yun eh. Ito. one, two, three. Ito, balik, lagay natin dito. Siguro dito ito eh. O baka galing sa ibang ano. Sa mga bagong pato. Bali, apat yon. Apat. Ilan to? one, one, two, three. Tatlo. Yan, tatlo yan guys. Then meron pa, ah, ito. Tatlo. Ah, wala. Yan. Ito marami to eh. two, four, six, eight, ten, eleven guys. Ayan. So yun po mga itlog natin. Plus yung mga nili-, nililimliman nila. Ganyan lang yan guys oh. Ganyan lang yan. Oh. Hmm. Para hindi ano, pagka umulan, hindi pasukin ng tubig yung loob. Yung talsik ba. Yan, and then ito yung ating mga Muscovy duck. Yan. Apat po dyan ay barako. And then the rest, mga babae. Mga, ewan ko lang yung mga bago. Kung ano, uh, lalaki sila. Dito ba kayo lahat? Ah, nandito sila lahat. Ayan. Ito na pala sila lahat guys. Ayan. Plus yung mga naglilimlim. One, two, yung barako ko. Three. One, two, three. Ayun, nahanap kita eh. Wala stick ka oh. Mm-hmm. Nakalipad ka na naman ah. Ano pakpak mo? Ah, hindi ko yata naputuloy isa na yan ah. Mamaya ka sa akin. Nakaligtas siya. Ayan guys. Hmm. Hindi pa sila kumakain. <laughs> Papakainin ko pala sila. Oh, sige, kakain na kayo. Oh, alin na kayo dito. Magsilapit kayong lahat sa pogi. <laughs> Ayan. Kakain na naman kayo. Hmm. Ayan na. Oh. Ah, nakalilipad ka pa. Ay, hindi, naglilimlim yan guys. Isa sa naglilimlim yan, hindi ko pa naputulan ng pakpak. Ayan.
Pagtiyagaan nyo muna ang darak sa mais. At kinakapos na tayo ng Madre de Agua. <laughs> Kalbo na po ang ating pananim. Ale, makaka-recover din yan. And then yung sa labas ay malapit ang harvestan. Magtutulong-tulong na uli yan. Wala kasing ulan ngayon guys, ano? Uh, dry na ang lupa. Kaya yung uh, Madre de Agua natin ay hirap na rin syempre ano, mag-recover. Pero hindi po mamamatayan kahit hindi natin diligan yan, hindi mamamatayan. Ang problema lang, yung pag-recover niya medyo matagal. Ang ugat naman niya kasi ay nakabaon na sa kailaliman, kaya kahit wala nang dilig yan, buhay yan. Yan ang uh, kagandahan sa Madre de Agua. Ayan. Hmm. Sige, magsikain kayo at magsirami kayo. Magparami kayo na magparamit nang kumita naman ako. <laughs> Ayan guys. So another successful sale. Maraming salamat kay Sir Haji Erabon ng uh, Camarin, Caloocan. Ayan. So pinakyaw na naman niya yung ating Muscovy duck na Muscovy, Muscovy ducklings na siyam na piraso. And ito nga, marami pa naglilimlim. Uh, lahat naman yun ibebenta na natin. Hindi, hindi na po muna tayo magparami. So doon po sa mga interesado, uh, hintay-hintay lang po kayo. Uh, ayan, marami pa pong uh, nakalimlim. Hindi ko lang po kasi maano yung ano, yung mas maganda sana kung na-incubate natin yung itlog, kaya lang aaralin ko pa yan kung paano sila pwedeng incubate para sabay-sabay ang ang hatching. Pero sa ngayon, ito muna, natural muna tayo. Uh, through ano, through inahin limlim. <laughs> Inahin limlim. Ayan. So yan, ah uh, siya nga pala, yun nga, may, may mga sisiw na naman po tayong bago. Abangan nyo po, mag-update po tayo doon. Pero ayun, uh, pinasilip ko na po sa inyo. Kagabi nga po ay hinango natin yung last batch na uh, last batch, hindi pala last batch, last last na na-hatch, anim na piraso. So all in all, meron tayong twenty-one, twenty-one pieces na sisiw. Kaya lang, halo-halo po kasi yun eh. May Shamo, may Kabir, may Rhode Island. And hindi ko alam kung may Dongtao doon. So ano ko muna, uh, paabutin ko muna ng mga two weeks bago ko ibenta para makita ko kung meron Dongtao, kasi hindi ko sure kung may Dongtao doon. Makikita natin yan pag naka two weeks na, yung sa paa nila eh. Yung doon natin makita yan kung medyo malaki ang paa nila, Dongtao yon kasi may mga puti eh. May ganun kasi ang kulay din ng sisiw ng Dongtao, mga puti. Kaya yun. Ayan guys, so hanggang dito na lang. Sana po yung nag-enjoy kayo. So muli po ako nagpapasalamat sa lahat po ng mga solid kabokals and mga solid viewers po na patuloy po nakasuporta sa akin. Maraming maraming salamat po. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from U S California. Sir, thank you po. Ingat po kayo dyan. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po, at, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko.
So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!